Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, siyam patay habang labimpito sugatan sa katatapos lang na halalan ayon sa P N P. Proklamasyon ng labindalawang waging senador maaaring mangyari ngayong weekend ayon sa COMELEC. Philippine-U S Joint Kamandag Exercise gaganapin sa Batanes at Palawan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Umakyat na sa siyam ang patay habang nasa labimpito naman ang sugatan sa kabuuang twenty-seven incidents na nangyaring karahasan sa mismong araw ng halalan ayon sa Philippine National Police o P N P. Dagdag ng P N P, patuloy pa rin ang kanilang pagbeberipika kung lahat ng ito ay may direktang kaugnayan sa halalan. Umabot naman sa forty-six validated election-related incidents ang naitala ng P N P sa pagsisimula ng election period. Malaki ang ibinaba nito kumpara sa one hundred five na naitala noong twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Samantala, mahigit tatlong libong individual naman ang kanilang nahuli dahil sa election gun ban, habang nasa higit tatlong libo din ang kanilang nakumpiskang mga baril. Nanindigan naman ng P N P na sa kabila ng mga insidenteng ito ay nanatili pa ring maayos at payapa ang naging resulta ng halalan. Target ng Commission on Elections o COMELEC na maiproklama sa weekend ang labing dalawang winning senators sa katatapos lang na halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, sa Sabado, May seventeen ang posible o pinakamaaga nilang target date na makapagproklama. Anya, kaunti na lamang ang hinihintay nilang election returns na hindi na rin makakaapekto sa resulta ng tally ng mga kandidatong senador na nakapasok sa Magic twelve. Isang araw matapos ang halalan, nasa higit ninety-eight point nine nine percent na rin ang naitransmit na local election returns o E R sa transparency servers ng COMELEC o katumbas ng ninety-two thousand four hundred fifty-three out of ninety-three thousand three hundred eighty-seven E Rs na kanilang inaasahan. Samantala, ipagpapatuloy naman ng COMELEC na umuupo bilang National Board of Canvassers mamayang hapon ang canvassing ng mga boto sa pagkasenador at party list groups. Makalipas ang matagumpay na twenty twenty-five Balikatan exercises na natapos noong May nine, inaasahan naman na magkakaroon pa ng joint military training ang Philippine at U S Army kasama ang ilang bansa sa Batanes at Palawan. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o A F P, ang nasabing joint exercise na tinatawag na Kamandag o Cooperation of the Warriors of the Sea ay gaganapin mula May twenty-six hanggang June six. Makakasama ng dalawang bansa ang mga sundalo ng Japan Ground Self-Defense Force, Republic of Korea Marine Corps at United Kingdom Armed Forces. Dagdag pa ng A F P na very strategic ang dalawang lugar na pagdadausan ng pagsasanay dahil malapit ito sa West Philippine Sea o W P S, kung saan patuloy pa rin ang nangyayaring tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang Batanes ang pinakamalapit na probinsya ng bansa sa bansang Taiwan, habang ang Palawan naman ang mismong nakaharap sa W P S three hundred seventy kilometer mula sa exclusive economic zone ng bansa.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.